So guys. So, tayo. Tayo ng shoes. Tapos, ayan, ready na yung mga bike natin. Ayun. Tapos yung T C R, tsaka yun. Gamitin niya. So time check tayo. five A M. So, five P M pala, five P M. So tapos, ano yung bike natin? Check tayo. Okay. Yung mga ilaw. Meron tayong ilaw. Battery. Repack. What? So may dala silang kumot. Ayan. Ayan, T C R. Tapos, ito, kumot.
Mm.
Ayan si kaibigan Peter.
Habang pitay.
Power bank ko, dala mo? O meron ka na?
Meron na.
Okay. Ayan si si kaibigan Jing. Friend natin yan, si Jing. Ito muna sa'yo.
Ah, pala, limutan ko dala short.
Ha?
Short ko. Short niya nadala ko, pero short ko limutan.
<laughs> O, kuha na.
Wait lang, buha ko.
Doon na lang tayo palit sa... Ay, yung ano niya. Speedometer.
Hmm.
Ah, sa kanya.
Buha. Buha ko short.
Oh, okay. So, from here house tayo Guiguinto. So, ride out tayo.
Time check, four forty-eight.
four forty-eight time check. Ay, pa, sige, pabukas na lang. Okay.
Buti naman napansin ko yung short ko parang sa swimming. Kung hindi ko dala yung short ko, hindi na-enjoy na.
Ah.
<laughs> 对。
Oh. Siya meron na short. Okay. Nakalimutan lang yung short. Ayun. Okay guys, five P M kami. So, ride out na kami. So, ayan yung kasama natin si Peter. Tsaka yung kaibigan natin si Sergio. Oh, destination Pampanga lang. Porac, Pampanga. Ha?
Saan nilagay ko?
Mega Dike Pampanga.
Ah.
Porac.
Oh, doon nga kami pupunta.
Ganda dun. Mahaba yun.
Sa Bora.
Ilang kilometers?
eighty?
Eight. Malapit lang.
Lapit lang.
我换双鞋
Mega Dike. Ganda view dun eh. Taas.
来测试那个摄像头。
Pasok tayo sa mga
我还要带那个白天的，有一个曝光嘛，然 后
Hmm?
sunod na lang.
有一个盖子，
Ano nga? Pilitin mo makabagyo. Baguio.
这个这个是
Hindi kaya ano, hindi kaya Pagudpud.
你先记 一下，
Yun, puro patag yun. Walang mataas yun.
看车子 怎么，我们先不急，先检查一下车子，还有东西，
Kaya lang, one to sawa. Okay. Ayos daw.
还记得吧？Sol, tanong ko, yung mong ba na check mo
Oo. ninety. Saka eighty-five yun.
unahan sa akin.
Sa'yo, ninety ninety. ninety ninety.
Okay.
Oh, warm up si kaibigan eh. So, warm up, warm up kami. So, yun oh. Naka Action five. Silip tayo sa Action five. Hello. Tara na. Biyahe na tayo. Hello guys. Ingat lang lagi, careful. Yeah. So, ano kami? Palabas na kami, warehouse. Kaya pasok? Tawag mo si Jing.
Ibang size.
Pero pasok naman. Ayaw.
Nandun na yung pulis ah, yung P N P police. Okay na, sabi niyo kakausapin.
Oo, okay na.
Okay na?
Kaya, lock mo.
Maliit.
Ayan, Malolos. Bakit? Lang tayo dito kay ano, Gym. Shout tayo dito sa mga pogi. So guys, dito na kami sa ano, MacArthur. Ah, uh, lalagpas lang namin ng Malolos. So pa on the way na kami pa Pampanga. Kami unang bayan. Yan. Kaya medyo medyo maluwag na rito. Wala na masyadong sasakyan. Kaya chill ride na tayo. Mabilis lang tayo ng twenty-eight. Pwede na. Ayun, dito tayo nakasabay na bikers. Shout out sa'yo, kuya.
Guys, medyo mahaba-haba yung traffic dito. Papasok sa may ah, Apalit. Oo. Eh, lagpas na kami ng Malolos eh. So, paapalit na to doon sa may Arco. Papasok ng Pampanga proper. Dito yata ito sa ano, Kalumpit. Ah, alam ko, pakalumpit to. Kalumpit tapos oh. Kalumpit tapos Apalit. So, medyo yan, oh, kita nyo, mahaba. Doon yan nag-umpisa, kanina pa. Siguro mga kalahati na tayo ng lahat ng traffic. So, ito lang tayo. Bye-bye lang tayo sa gilid. Tapos, dahan-dahan. Ingat lang lagi sa biyahe. Okay? Hindi natin alam kung bakit may traffic eh. Ah, so doon sa intersection ng N L E X. Oo, papasok ng Apalit nga to. Meron dyan Arco. Doon sa gabi doon, Pampanga, Arco.
Oo. Oo. Pampanga Arco.
Ah.
Taksay.
Ah.
Kaliwa tayo, kaliwa. Ah, pala.
Ah, ayos.
Mataas na pala lahat. Baha yata dito eh.
Ah.
Ah. Kaya pag mataas lahat kasi baha.
Medyo madilim guys ha. Kaya dapat lagi naka-ready yung ilaw. Ito dapat pagka magbiyahe ka. Mga ilaw, tubig, mga tools. Okay. Kasi medyo na tayo sa traffic. Balik lang tayo kay Peter, sunod tayo. Yun, si kaibigan ko. Nangutang din. Up! Woo! Traffic. Uh, kaya
Nasa gilid eh.
oh, naman. Ah, kwan, hindi pwede. Oh guys, dito na kami sa Arko ng Pampanga, oh.
Ako, Pampanga.
Ayan. Ano? Ano, Pampanga. Malapit na.
Yung sa ano?
Ah, may tali ba?
Ha?
Dapat tayo tali sa
<laughs> Hila.
eh, pag-upag ulit tayo ulit. 你那个
O kaya pagka
对调一下，对调一下。
paglaglag, ay, diretso lang ha, wag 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 hinto ha.
啊，啊，啥意思？
Wag wag stop pagka laglag, diretso lang.
老师说掉 了要直走，你车不要。
啊，对对对，是。
Basta laglag po, no stop, diretso lang.
Lahat laglag seven laglag, lahat laglag niyo, diretso pa rin.
Oh, diretso lang. Kasi pag laglag hinto, mamaya meron likod.
哦，Tapos 他说不管掉手机啊，掉什么东西，你都要不要刹车，直走，然后
Boom. Kaya gilid lang.
OK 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 OK。
靠边。
Eh, tama yan, Sol. Pag laglag cellphone, huwag mo preno, diretso ba? Tapos gilid na lang.
Oh, lahat yan. Ah, diretso lang, tapos gilid. Kasi hindi kita yung likod pag meron hirap.
Kaya wala akong sangka.
Eh, one K lang yan.
还有，走了，没走，没走一半，没走二十公里，走吧。